Sa kabilang linya, si Congressman Laredo ay nagsimulang pagpawisan. Na-interrupt ang pagsasalita niya sa harap ng committee members dahil sa inaakala niyang importante. Emergency na tawag mula sa babae. Darling, I am in the midst of the important discussion. I'll just call you later, okay? Patay malisya ang mambabatas. Kunwari ay ang ligaw na ginang ang kausap. Okay, Reb, sorry uli. At malungkot na ibinaba ni Julia ang cellular phone matapos i-off. Tahimik na lumuha sa hulihang upuan si Julia. Ang sabi ni Rebecca ay tatawagan siya. Hindi sinabing pupuntahan. Alam niyang hindi schedule ng pagpunta ni Rebecca sa Unit six. Pero ganitong miss na miss na nga niya ang lalaki. Sana ay nagreconsider ito. Sana ay nagkaisip itong pangakuan siyang dadalawin ngayon ding araw. Usal niya sa sarili. Humigit kumulang ay alam ni Richard na lalong sumama ang loob ng dalaga sa nabigong pakikipag-usap sa mambabatas. Iginalang niya ang pananahimik nito sa hulihan. Bakit nga pala kasama kaninang umaga si Reb? Maya-maya ay tanong ni Julia kay Richard. Nagpaliwanag ang binata. Nagtatanong na kasi si Missus kung bakit araw-araw akong umaalis dala ang kotse. Naubusan na ng ikakatwiran ng mahal mo. Kaya ang sabi kay Missus, magpapapawis sa C C V. Of course, gusto ko lang maihatid sa universidad. Kita mo na, mahal din talaga ako ni Reb. Hindi ako lang nagmamahal ha, Richard. Tumango si Richard pero hindi nakangiti. Hindi sa nakikialam ako. Pero tingin ko'y lihim nang nagbabanta si Missus Sana ay hindi ka maiskandalo, Julia. Bahala sa akin si Reb. Alam niya kung paano ako itatago sa gulo. Mananatili ka na lang bang the other woman? Ayokong sumagot, Richard. Nakikialam ka na naman eh. Minsan pang napigil ang mga dapat sabihin ng binata. Umuna sa pagpanhik sa Unit six si Richard. Si Julia ay sumunod sa binata. Minsan pang napansin ng dalaga ang maliit na butas sa gawing balikat ng polo ni Richard. May nakapa na naman siyang awa para rito. Tulad niya ay may mga itinataguyod na magulang at mga kapatid sa probinsya si Richard, naisip niya. Kaya marahil pati pananamit ay napapabayaan na ito. Ni hindi na ito makabili ng maayos na isusuot. Tinitipid siguro ang lahat ng kikitain. Matapos tiyaking ligtas na sa Unit six si Julia, ay nagpaalam ng binata. Babalik na ako kay Sir. Hintay, hubarin mo nga muna iyang polo mo. Ano, takang-taka ang binata. Richard, don't get me wrong. May butas sa balikat iyang shirt mo at gusto ko lang taihin. Nakakahiyang umalalay ka kay Reb e sira iyang damit mo. Nagpaliwanag si Julia. At akala ko pa naman ay kung ano na. Napapailing ang binata. Pero hindi ba nakakahiya sa'yo, maaabala ka? Kumuha ng sinulid at karayom si Julia at pinaupo muna si Richard sa sopa sa living room. Hinubad ni Richard ang polo shirt. Wala siyang panloob na sando kaya natambad ang hubad na balahibuhing dibdib.
Biglang gustong maasiwa ni Julia. Bukod kay Rebecca ay hindi sanay ang dalagang may kaharap na lalaking nakabilad ang kaha. Dito ka muna, sa silid ko na lang ito tatapusin, sabi ni Julia kay Richard. At hindi na niya hinintay sumagot ang binata. Pumasok na siya sa sariling silid. Iginala ni Richard ang tingin sa kaanyuan ng marangyang tahanan. Pati pala mga gamit ay hindi ordinaryo. Halatang mamahalin, napuna niya. Talagang ginastahan ni Mister Laredo ang tirahan ng babae. Kanyang naisip, malabong maibigay niya kay Julia ang ganitong karangyaan sa kasalukuyan niyang kita. Wala sa loob na kinamot niya ang isang panig ng kanyang ulo. Makati iyon at naramdaman niyang may balakubak. Nakapa niya ang medyo malaking bahagi niyon at nagtagumpay na tinuklap mula sa anit. Inilagay niya sa kabilang palad ang balakubak at minasdang mabuti. Maya-maya hinipa niya ng buong lakas. Ang malakaliskis na bagay ay tumilapon sa isang bahagi ng makintab na sahig ng living room. Bigla siyang napaunat. Ano ba naman at siya ay nag-abala sa isang walang kwentang bagay, naisip niya. Mabuti na lang hindi siya nakita ni Julia, kung di ay tiyak na lalong mawawala ito ng respeto sa kanya. Siya man sa sarili ay nais manliit. Walang-wala nga pala siya kay Mister Rebecca Laredo kung ang pagiging klas ang pag-uusapan. Natitiyak niyang hindi nag-aabala sa pagtuklap ng balakubak si Mister Laredo. Kailanman ay hindi maituturing na may klas ang lalaking ginagawang libangan ang pag-aalis ng dandruff mula sa anit. Naunawaan niya. Tukso noon kumatin ang kanyang pang-upo. Duda niya ay may langgam na kumakagat. Kakamutin sana niya pero biglang naisip na baka malabasan siya ni Julia na nagkakamot. Tiniis lang niya ang kati. Nagkasya na lang sa paggalaw-galaw ng puwet sa sopa na kinauupuan. Doon sila labis ng pagkakaiba ni Mister Laredo. Mapagkuro ni Richard. Siya ay ayos at sa kilos ay mapagkakaraniwan. Maaaring gaw, gwapo siya pero kulang sa personalidad dahil nga hinihingi ng kanyang kalagayan. Siya ay driver dahil at hindi congressman na gaya ni Mister Laredo. Alangan namang tumulad siya kay Mister Laredo na laging naka-Amerikana kung di man nakabarong Tagalog. At siya ay sunog sa araw ang balat, hindi tulad ni Mister Laredo na maputi ang kulay. Pero siya ay binata, naisip din niya, at iyon ang kalamangan niya sa amo. Ito ay may asawa na at walang tunay na karapatan kay Julia. Siya ay pwedeng pakasal kay Julia kahit saang simbahan. Julia, sana naman ay matauhan ka at ako na ang ibigin mo, na isa loob niya. Baliwala sa akin kahit may nangyari na sa inyo ni Mister Laredo. Kahit pa nga siguro na buntis ka niya, kaya pa rin kitang mahalin at ibigin. Ganoon kalaki ang pagtingin ko sa iyo. Pero kailangan niyang maging bukas ang isip na uunawaan ni Richard. Hindi nga siya maaaring ibigin ni Julia hanggat walang dapat ibigin sa kanyang pagkatao. Dapat niyang iangat ang sarili kahit paano kung nais niyang bigyan siya ng halaga ng babaeng iniibig. Siguro ay magagawa niya ang paraan para nga matapos ang kanyang kurso sa kolehiyo. At pagkatapos ng college ay kailangan din niyang maging matatag financially. May sapat na kabuhayang pwedeng sandalan nila ni Julia.
Richard, heto na ang polo mo. Isuot mo na at puntahan mo agad si Kong. Sa Congress si Reb, baka may kailangan na sa'yo yun. Nakalabas na ng silid si Julia at iniabot sa kanya ang kasuotan. Ang kapakanan ni Mister Laredo ang laging nasa isip ni Julia, na sa loob ni Richard. Kaya siya ay pagsulsi ng sirang polo shirt ay para hindi maging kahiya-hiya ang mambabatas kapag inaalalayan niya ito. Bulag na umiibig sa di karapat dapat na lalaki ang kanyang mahal, naisip pa ng binata. Umalis siya matapos magpaalam kay Julia. Baka makalimutan mo, Richard. Sabado bukas wala akong pasok. May P E ako pero ako na ang bahala. I'll just take a taxi. Nagpaalala si Julia nang palayo na si Richard. Bale sa early evening ko na ihahatid dito si Sir ha? Oo, dalhan kamo ako ng ponkan at orange. Tumango si Richard bago tuluyan ng umalis sakay ng kotse. Nang araw ring iyon ay natanggap ni Richard mula kay Mister Laredo ang air pistol. Kahit paano ay may laban na tayo sa masasamang loob ha, Richard. Inilagay ni Richard sa clutch bag ang sandata. Tama ang kanyang amo. Sa oras ng kagipitan ay may pananggol na siya kahit paano. Alam mo bang pagod na pagod ako sa araw na ito, Richard? Nag-deliberate kami ng mga kasama ko sa kongreso at parang marami ang nagalit sa akin, lalo na ang mga kalaban ko sa politika. Kasi ay nasasagasa ng mismo mga negosyo nila. You know, vested interest. Pero hindi ko naman planong iurong ang bill ko para sa kapakanan ng mga masa iyon. Nakasandal sa hulihang upuan ng kotse si Mister Laredo. Nakalarawan sa mukha nito ang matinding pagod. Nabuhay na naman ang paghanga ni Richard sa mambabatas. Paano ba niya tuluyang kamumuhian ng lalaking iniisip ang kapakanan ng bayan? Naitanong niya sa sarili. Hindi madaling talunin sa puso ni Julia ang ganitong lalaki. Naisip pa niya. Paggabi na, nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Sir, tutuloy pa kayo kay Julia? Tanong ni Richard sa amo. Umiling si Mister Laredo. Na huwag na muna. Tutal ay kahapon lang ako nasa Unit six. Gusto kong magpahinga sa bahay at medyo masakit ang ulo ko. Kay Jasmine ako dediretso ngayon. Napalunok si Richard. Sa asawa dediretso ang kanyang amo. Paano na si Julia? Naghihintay pa naman si Julia. Miss na miss pa naman ang dalaga ang mangingibig. Pakisabi mo na lang kay Julia na hindi ako pwede ngayon, Richard. Gumawa ka na lang ng paraan pagdating sa bahay. Siguro ay mag-off ka muna. Sabihin mo kay Jasmine na kuman. Mamamasyal ka naman o may pupuntahan ka kamong kamag-anak. Nagtatagubilin si Mister Laredo. Yes sir, ako na ho ang bahalang mangatwiran kay Missus kung sakaling magtatanong. I-remind mo rin kay Julia na never to call me at home. Huwag na huwag siyang tatawag sa bahay at baka ang misis ko ang makasagot. Tumango si Richard. Ipaaalala ko ho, sir. Bumuntong hininga si Mister Laredo. Ewan ko ba itong feelings ko kay Julia? Napag-uusapan lang naman, Richard. Pero tumatagal ay para bang nagsasawa na ako. Para bang nababawasan ng thrill. Of course, mulat sapul namang ibinahay ko si Julia, hindi ko sinabing I love her. Kasi sa isang babae ko lang naman sinabi ang katagang I love you. Sa misis ko lang, Richard. Alam kong kapitbahay mo dati si Julia and therefore ay mas simpatya ka sa kanya, pero ako naman ay nagiging prangka lang.
Napalunok si Richard, sunod-sunod. Ibig bang sabihin ng kanyang amo ay bibitawan na nito si Julia sooner or later na nakatakda ng putlutin niya sa lupa ang kanyang mahal? Sir, do you mean ho ba na tatapusin niyo na ang relasyon niyo kay Julia? Lakas loob na nagtanong ang binata. Madaling umiling ang mambabatas. Hindi ko basta magagawa kay Julia yun, Richard. May pinagsamahan na kasi kami. At saka alam mo bang, oh well, how will I say it? Ang alin ho, sir? Hindi cheap na babae si Julia na makuha ko. Ako ang, ako ang nakauna sa kanya, Richard. You know what I mean. Virgin si Julia nang makuha ni Mister Laredo. Yun ang ibig sabihin ng mambabatas. Naisip ni Richard. May humiwa sa kanyang puso. Masakit isipin isang lalaking hindi dapat magmay-ari kay Julia ang pinagtiwalaan ng huli ng kapurihan. Now, Richard, I still want to keep Julia. Parang pagsasaalang-alang ko na rin sa kanyang damdamin. Hindi naman lingid sa'yo na dikit na dikit nga sa akin si Julia sa clinching vein. Nasaan naman ang konsensya ko kung basta ko siya iiwan, ha? As I've said, hindi ordinaryong kalabiting babae si Julia. Nalito na naman si Richard. Hindi niya malaman kung maiinis siya o hindi sa katwiran ng lalaki. Ang lagay pala ay nagsasawa na ito kay Julia at minsan man ay hindi pala nito inibig ang dalaga. Ginawa lang para usal o siguro ay pampasigla sa ego.